Yo, what's up mga sir? So today, ang gagawin natin ay gagawa tayo ng doodle na KAWS. Alam niyo yung KAWS, yung sa Supreme o kaya sa Uniqlo. Yung KAWS ay gagawin natin sa cardboard, isang malaking cardboard. Kung saan doon, dudoodle natin si KAWS, tsaka yung iba, yung UnliShoes na pangalan ng YouTube channel natin, doon ko susulat. So ngayon, hanap na tayo ng cardboard dito sa bahay namin para makagawa na tayo ng KAWS na doodle. So, hanap na tayo. So, ngayon, nahanap na tayo ng KAWS, ay ng cardboard para dun sa doodle natin gagawin KAWS. Ito. Pwede na to siguro. Yan. Pwede siguro to. Ito yung cardboard na pagsusulatan natin ng KAWS. Yan. Bali, sketch ko siya dyan ng UnliShoes sabay KAWS. So, ang gagawin natin dito, yan. Simple lang. Isang siguro apat na KAWS ang susulat natin dyan sabay. Basta ako nang bahala sa mga susulat ko dyan. Papakita ko lang sa inyo kung ano yung gagawin ko ngayon. Quarantine. Nakakatamad. So, let's go. Nakalimutan ko. Intro. So, dahil nga gagawa tayo ng doodle, so kailangan natin yung toolbox. Kunin natin yung mga kailangan natin gamit. Gagawin na natin yung KAWS sa cardboard. So, kailangan na natin ng, meron na tayo ditong paintbrush para dun sa may poster paint na pangkukulay natin. At lalong-lalo, lapis. Yan, lapis. Basa pa yung lapis. Basa pa. Tapos, ito, mga poster paint. Poster paint sa ating art box. Yan. Kita nyo. So, kung di kita, hindi. Tapos yan yun. Sketch na natin siya ngayon.
So, ayun nga mga sir, natapos na natin yung pag-sketch natin na na-outline ko na rin siya ng ballpen. So, pwede natin siyang kulayan. So, kukulayan na natin siya. Timelapse ulit. So, nakalimutan ko sabihin na hindi na pala poster paint ang gagamitin natin. Color pencil lang gagamitin natin sa pagkukulay natin nung dinoodle natin na KAWS. So, ito na siya ngayon. Ayan. Ayan, kung makikita nyo. Kita nyo ba yan? Yan, ganun nangyari sa ano natin na dinrawing natin na KAWS. So, mamaya makikita na natin yung tunay na kulay niya. Kukulayan na lang natin siya. Timelapse ulit. Bye-bye.
So, ayan mga sir, natapos na natin yung KAWS na doodle natin, tsaka yung UNLI Shoes na doodle din natin. Ito yung nangyari sa kanya. Maganda kinalabasan niya. Yan. I'm still learning UNLI Shoes. Yan. Yan yung KAWS. Ito yung KAWS na sinasabi ko. Yan. Stig. So siguro, dito ko siya banda ididikit. Diyan. O kaya dito ko siya ididikit. Basta sa akin, doon siya ididikit. Basta dito lang, banda sa higaan ko. Para pagising ko, yun agad makikita ko. So, salamat sa panonood ng video na to. Kung di ka pa nakasubscribe, subscribe muna para isa ka na sa mga sir ko. Bye-bye!